Tapos tatlo pa sila. Bawal talaga dyan, brads. Ang daming solar, oh. Solar farm pala to. Ang ginagawa pa dun, oh. Ang taas nito, guys, oh. Correct. Big bike. Si Percy yun, ah. So, what's up, guys? Good morning. <laughs> Woo! Welcome to another vlog. So, di tayo magti-trail ngayon. Uy, big bike. So, ayan. Kasama natin si Babe. <laughs> Tagal-tagal na rin tayong walang uh, vlog sa motor natin to, si Carrot. <laughs> So, magre-ride muna tayo ngayon. Di tayo magti-trail. So, today is ang destination natin is uh, monasteryo. Papasyal tayo sa Monasterio de Tarlac. Kasama natin yung kaibigan natin si Paring Sam tsaka si Paring Chog. O, imi-meet natin sila sa Jollibee dito sa may Korean Town. Napuwing ako. <laughs> Papunta na tayo sa Jollibee Korean Town, guys. Nandun na daw si Paring Chogs. Si Chogs Kalame. <laughs> Nakakaantok, walang tulog. Walang maayos na tulog. Sinundo ko si Babe kaninang two A M Ayan. Pati siya wala siyang tulog. So sana nandito na rin si, si Paring Sam. Saan kaya si Paring Chogs? Ayun, si Paring Chogs. Ah, kasama niya yung baby niya. Yo, what's up?
Inali lang dyan.
Mag-hi ka muna sa vlog ko. Hello. Ayan si Paring Chogs, guys. So, ang malupit naming ano, carver. <laughs> Silong muna tayo. Ha? Wow. Ayun si Paring Sam. Ay Jollibee. Hey, tol.
Morning.
Morning. Alright, sige. Ano lang. Let's go.
Ay, malago.
Oh. <laughs> Paano si ate? <laughs> Gusto yata mag road rage na na. <laughs> Joke lang. Alright, let's go! Woohoo! Sa wakas, nakapag-ride din ulit. Hmm, muntik na yun. Muntik na yun. So, ang original na destination sana natin ngayon is sa Zambales. <laughs> Sana nandun na kami ngayong oras na to. Baka naliligo na kami sa dagat ngayon. <laughs> So, ang kaso is nag-text si mama. Sabi niya ay pauwi na daw din sila ngayong araw. Huwag na daw kami tumuloy kasi sayang lang. Mapapagod lang. May pasok pa kasi si baby kaya di kami nakasama. Every year yan, kaya pag Holy Week pupunta kami ng Zambales. Oh, mainit na guys. Ayun oh. Tirik na yung araw. Wala pa mo tayong gloves. <laughs> Guys, ayan na yung ano oh. Ah, uh, Riles. Ano yung sinisita? Ah, yung nakatsinelas yung driver. Bawal. Tapos tatlo pa sila. Bawal talaga dyan, brads. Time check is eight seventeen. Today is Saturday. Sabado de Gloria. Ay, alanganin. Ginagawa pala yung daan dito. So, bali, dadaan daw tayo sa Sacobia. Yung bagong Sacobia Bridge. Oh, shit.
有人。
Wow, first time ko dumaan dito. Ay, yan na pala oh. Eto na pala. Wow. First time. <laughs> First time nating dumaan dito. Pwede kaya mag-drone dito? Ang dami solar oh. Solar farm pala to. Gusto ko sana mag-drone eh. Kaso baka bawal. Wala tayong picture.
Ay, yung dinadaanan namin. Kung saan kami nagtitrail, oh. Nice. <clears throat> Ganda pala dito. Welcome to New Clark City. Ganda pala dito. Ganda ng daan. Oh, may pocket pa doon, oh. Papunta na ng Goshen yun doon. Ito, papunta na Tarlac. Ganda, oh. Grabe. Sarap dito. Ang haba ng daan na to, no? Yung ginagawa pa doon, oh. <laughs> Ang taas nito, guys, oh. Tarek. Haba pala ng daan na to. Wow. Ganda. Sarap bumiyahe dito. Ano yun? Ayan yung New Clark City, oh. Malapit na tayo. Grabe ang haba ng daan na to. Ha? Ilang kilometro yun? Parang di ka nakakarating sa pinupuntahan mo eh. <laughs> New Clark City this way. Diretso tayo. Ah, matagtag ang daan dito. Tingnan mo lang, ah. Ayan oh, Monasterio de Tarlac. So, andito na tayo sa daan ng Monasterio de Tarlac. Ang napakahabang daan na to. Grabe, ang daming basura dito. Ginawang tapunan. Mahangin.
Woohoo! Sarap! Google Map! Ay, kala ko Google Map. <laughs> Bike pala yung nasa taas. Google Map nasa jeepney. Naiwan si paring Chog. Crosswind. Dito yung hangin, oh. Grabe, ang init na. Woohoo! Sarap maglaro dito. Banking, banking. Nakakatakot yung ganito, hindi mo makikita yung kung saan paliko. <laughs> You know? Big bike. Si Percy yun ah. Si Percy yata yun. Si Percy. Kasama yung anak niya. San Jose. Woohoo! Nasa San Jose Tarlac na tayo. Ah, sarap. <laughs> Malamig yung hangin dito ah. Ito na yata eh. Mahaba-haba na naman daan to.
Dapat dito tunog ako na siya.
Alright, let's go. <laughs> Nakapagpalit ng battery. Ayan na ang Monasterio de Tarlac. Gutom na ako. Wow, bulalo, fried itik. Meron pala dito oh. Kainan. Nakakabingi. Nabingi ako. <laughs> What's up guys? Uy, biglang liko. Walang mag-overshoot. Ito na. Malapit na tayo.
Dami yata ang tao ah. Daming tao. Oh, nandito na tayo guys.
Ano kayo, sir?
Di magkano?
twenty ako sa isang motor, bali sixty kung magkakasama kayo.
sixty daw.
sixty po, sixty.
Kailangan ba ng ticket? Hindi na po kailangan ng ano. Okay na. Okay. Dami yata ang tao. Ang dami oh. Uy. Eh. Alright. We're here. Ayan guys, naglalakad na po sila. Papunta na po sa simbahan. Magdadasal daw po si Paring Chog. Magbabawas daw ng kasalanan guys. Ayan eh. Ayan guys, ang daming tao guys oh.
Yeah, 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 yeah. Mic check, one, two, three. Yeah, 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 uh, yeah. Mic check, one, two, three. Final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat，跟不上我的节奏，bar flow，嘴巴闭上，键盘摇晃。